Ayan na, final na pailaw ng MOA. Nagba-vlog ako, ma'am.
Ah, talaga?
Oh, ako yung nagbibigay ng libreng sakay sa tanghali.
Ah, talaga po?
TAXI VLOG, ako po yun. Ayan, ang pailaw ng MOA ng San Miguel, ayan, napakaganda. Hawakan ko na lang. Hindi ko na ilalagay, maingay. <laughs> Wala akong pang-upload eh.
Yung sa yan, lalagyan niyo.
Wala akong, maingay dito. Kagabi yung video ko nasayang. Ang ganda nito, oh. Ginastusan eh, no? Dapat mga ganito ang pailaw, hindi yung
Oo, lalo na sa lugar na ganito, dapat talaga
Sa Maynila, anak ng tinapay yung pailaw doon. Kala mo may ano eh.
Dito naman yata, kahit paikot-ikot lang, makakakuha naman kayo ng pasahero eh.
Hindi rin, wala din, madalang.
Kahit pa ganito lang, yan.
Oo.
Dampa. Ikot ulit.
Mauubos din yung gas mo.
Bagay. Bababa bukas, di ba? Diesel.
Ngayon?
Ano ba ngayon? Ah, Tuesday na pala ngayon, no?
Oo.
Ngayon. Buti nga dito sa Pasay, mas mura ang ano eh.
Saan ba kayo?
Bicutan.
Ay, mura din doon.
Hindi ah, ang difference nila dito, 7 pesos. Pagsampa mo ng Bicutan lang.
Yung magmumura ka din.
Grabe. Sumampa ka lang, nag-toll gate
Ayan, ganda dito.